Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa.
What's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ay, ngayon po ay pagkalakas ng ulan din na naman sa amin. Talaga pong uh, ano, ah, uh, damusak. Damusak po ang harapan, no. Yan. Ah, ay, wala pong tigil ay. Ay tayo po ngayon mga kautol ay ano, ah, uh, mamumuti po ng sili. May order po sa atin, Tagalog na po. Yan, ah, mamaya po natin imimit siya dahil uh, ano po, ah, uh, mamimitas muna tayo. Tapos magpapabayo tayo ng malagkit. May malag yun po yung dalawang tao. Si Sir at si Ma'am. Yan, si Tita. At dahil ano, uh, tumawag po sa akin, may negosyo po siyang ano, uh, lugawan. Ay ano po, uh, isa, isa rin po siya isang, isang followers na solid din po, yan. Ay sabi ko, nakiusap ko kahapon na uh, Kautol Alex, uh, ano, uh, maganda ba yung malagkit mo o fresh dahil uh, galing sa farm nyo, yan. Ay ano ko po, uh, nagtawag po siya sa akin na dalhan mo ako ng ganito ilang kilo, yan. Bali mamaya po atin imimit at si Sir. Ano, iba na, magandang umaga sa iyo. Maulang umaga sa iyo. Ah, ano? <laughs> Anong ulan ano? Hmm. Inom ka? Gustong uminom. Ah, mga utol, nandito na po tayo. Ah. Yan, ulan, walang tigil. Yan. Oh. Ay, talong. Nasisira ay mga kautol kapag ano, naulan po. Hmm. Order rin po sa atin ay bibenta na po tayo dahil kapag nga po naulan mga kautol ay ano po. Ah, uh, yan ang sama ng ano po, ng halaman. Yan, oh. Fresh po na yan. Fresh na fresh. Hmm. Binta tayo sa bayan. Order po ito eh. Yan, oh. Dami eh. Na ano po ba sila, nauuhot kapag uh, ganitong ano, mahina ang bunga. Pero okay lang. Positive lang lagi tayo mga kautol. Ito mo po, nagis ako kapag naulan. Yan mga kautol. Grabe po ang ulan mga kautol.
Yan na naman po, are. Sili naman. Tatapos na po sa talong. Ah, grabe ang bunga na naman mga utol. Oh. Nagbulaklaka na pero solid ang bunga oh. Ayan oh. Ganda. Bumunga na uli siya. Ayan oh, kapal. Kapal po ng bunga ng ating sili. Pupunta tayo doon sa kabila. Are po yung ano ay, yung area number three. Ito po ang masama mga utol kapag naulan lagi. Kapal ng damo. Pero naman po yung ilang kilo lang order. Ano lang, uh, limang kilo lang. Hindi po tayo makapamuti at gawa po ng maulan. Kaya by order lang po. Grabe ang bunga, ganda oh. Lalaki po oh. Grabe ang bunga po na rin oh. Kapal sa ilalim. Lambot. Grabe ang bunga na rin mga utol oh. Sagsag na naman. Hindi nga po tayo makapamuti dahil nga po maulan. Masasayang lang po yung produkto. Kapag ano, maulan, para pong na, sisira ang sili. Yan oh.
Oo. Nasa baba. Magaganda po. Haba. Yan oh. Ah, grabe ang bunga po na rin oh. Kapal. Hmm. Buo. Haba oh. Ito yung talong. Ito nakuha. Sikip pala to. Yung sili, dahil ko na lang po sa damit ko. Sa akin kaputi. Dito. Ah, bababay po muna tayo. Ang malagkit. Ah, ah. Butas ba?
Butas? Ah!
Butas.
Oo.
Ay. Sige. Okay na yan. Ah, pabay po muna tayo ng malagkit. Ah, tapos lang po natin mag, uh, ano, mag, uh, mamuti po ng talong at tawag dun, sili. Yan, babayan po tayo kasama natin sinda. Ah, Kuya Dasil, ako si Utoy.
Hello po. Hello po.
Ay, sir, kamusta ho? Ayan, oh, Utoy, hawak. Ah, Tagalog ba ka, sir? Ah, nice meeting you, sir. Hmm. Uy, ano eh? Salamat, sir.
Ano po?
Yan, andito na po tayo sa Lucena po. Yan. Ito po si sir. Yan, oh, magandang hapon po, sir.
Hello. Magandang hapon po.
Yan. At, yan, sir, maraming salamat po.
Salamat.
Oo.
Kumusta na lang sa buong anak, pamilya.
Opo. Ay, maraming salamat po sa pagtitiwala sa amin.
Kina nanay, tatay, kina Anthony.
Oo. Yan. Mm. Yan po ay para maging ano.
Sige, palain ni Lord ang inyong patuloy na pag, ano, tatanim.
Oo, sir. Salamat, sir.
Ah, bali mga kautol, ginabi tayo at tayo po naghatid po na kay Sir Reyna ng uh, ano po, ng sili at talong. Yan, bali tayo po nandito sa Lucena at may umorder naman po ng uh, malagkit po. Bali ano po kami, uh, pinagsabay ko na po yung uh, malagkit saka po uh, talong at sili po. <laughs> Ano na? Ayun po tita, magandang nandito po tayo sa bahay po. Ayun po tita, magandang gabi po. Ayun, umorder po sa atin.
Magandang gabi naman.
Yan.
Pasok kayo, pasok.
Mhm.
God bless.
Yan.
Aba, nagpapasok na nga aring isa naman. Oh. Alam mo, ano,
Umorder po sa atin ng ng ano, malagkit po. Yan si tita.
ang gagawin natin. Ay, ba't inalis mo ang slipper niyo?
Huwag na po, okay na po yun.
Madumi ang bahay. Dadalhin natin ito kila Grace ten kilos. So, alam mo, parang organic ang dating nito.
Yan. Siya po, tita.
Ano, parang organic ang dating.
Yan o. Hi, Tita Pilipina Gonzales, saka Tita Fidel. Tita, punta kami sa bahay. Oh.
Len, ito nag-deliver ng malagkit dito kasi i ano, gagamitin namin dito sa Lugawan.
Yan.
Alam mo na.
Yan.
Kumusta kayo dyan? Mag-ingat kayo dyan, ha?
Hmm.
Ano pa rin si Sarah sa Las Vegas siya eh.
Oo nga po.
Nakipagkasal doon sa aming pamangkin.
Dito kay Tita Grace, saka po Tita Becky yan.
Nag-deliver, nagbili kami ng malagkit.
Nag-deliver po ng yan. Maraming salamat po.
Panghanap buhay.
Ay, maraming salamat po. Yan. Sige po.
Good night!
Taga ano po, ah, uh, Abilene, Texas. Yan si Sarah Ancheta. Yan, palagi po mag-iingat. Na-meet ko po yung, uh, nakausap ko yung nanay mo. Yun. Ah, dito sa kampo. Yan, God bless palagi. Na-deliver na po kay tita. Yan, maraming salamat po sa pagtitiwala po sa amin. Yan, sana po uh, ano, naka-inspire po sa inyo. Sipag lang po at saka buhay probinsya.
Bye.
Salamat po!
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.